Itong bibi, so kaya nagkaroon ako dahil yung bata sumakay sa LRT. So bawal po yung mga hayop, kaya ay nagkataon nandoon din ako. So isa akong pet lover. So kaya ang ginawa ko, kinuha ko na lang at binigyan ko ng bata ng pera kung magkano yung bili niya. So ang ginawa ko ngayon, so kinuha ko na at ito ngayon dinala ko ngayon, mga ka-idol. So naawa naman ako. So ayan, so alagaan ko na lang at palalakihin. Okay? Thank you at maraming salamat. God bless po. Two. Two. Okay, so sumusunod sa Ducky! Oh. Ducky! Ito! Bilis! Ducky! So mga ka-idol, nandito na yung itik ko. Ayan, inuwi ko na. May bago na naman ako alagaan. Shoutout sa mga duck lover dyan, okay? May sumisilip, mga ka-idol, ayan na. Ayan na, lumapit na siya. Sige ah. Hindi ito sisiw ah. Tumabi na, mga ka-idol, sinisilip niyo. Isa-isa, ah. Oh, pinapaamo ko, mga ka-idol, para maging pamilyar siya sa akin.
Pagawad.
So yun lang, mga ka-idol. Thanks for watching. Salamat. Oh, wag ah. Itim. Wag ah, wag. Yan na, papa na. Yun lang, mga ka-idol. Thank you. Bye. Thanks for watching, mga ka-idol. Thank you po and God bless sa atin lahat. Bye.
Mga ka-idol, ito na po yung nakita ko sa LRT na inalagaan ko ngayon. Ito na siya, malaki na po. Koko, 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 koko. Malaki na po siya, mga ka-idol, mga kagala. So ito yung napalit namin. Tingnan mo, ang bilis niya lumaki oh. Koko, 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 koko. Koko, koko. Yun lang, mga ka-idol, at maraming salamat. Kamukha po ng ano, na yung naghahawak po. Pag tinititigan yung mukha, ganito po ang mukha niya. Koko, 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 koko. Yan. Thank you mga ka-idol. Please like and share na lang sa mga bagong update na video. Ang pag-click sa notification bell para sa susunod na video, okay? Thank you at maraming salamat. Koko, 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 koko. Okay na, papa. Bye! Ayan na po, lumaki na po yung itik ko. Koko, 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 koko. Thanks for watching, mga ka-idol. Maraming salamat. Koko, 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 koko. Bye! Koko, koko, koko. Koko, koko, koko. Ayan na, may tubig na. Lakas mong kumain ah. Para walang bukas ah. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Malaki na siya, ka-idol. Maraming salamat. Thanks for watching. Isang mapagpalang umaga sa atin lahat, okay? Thank you and God bless. Ito po si Boy Gala Juan. Maraming salamat. Thank you. Bye. Koko, koko, koko.